Alam mo yung sapatos ko na ito, matagal na to naka-stock nila ko. Sabi ko, pwede pa to. Parang paa ng bata. <laughs> Sabi pwede pa to.
Ang pula ko nandyan din eh.
Oh, yung
Hello, hello, good morning, good morning. Nandito na kami.
itinapon na nga ni Lenlen yung sa kanya. Sayang.
Tinapon?
Mm-hmm.
Ay, sayang eh.
Oh.
Good morning. Nandito na kami. Nandito kami sa bahay ng anak ng aking friend. Yan, oh. Yan siya. Ayan. Dito na kami. Ang lawak-lawak ng lupain dito. Nako, ilang bahay pa dito mailagay. Galing doon sa kalsada. Ayun, oh. Galing doon sa kalsada. Papunta dyan. Ayan, papunta dyan. Hanggang doon. Doon pa sa likod. Basta yung wala ng puno ay hanggang sa may puno lang. Yan sa malinis. Ayan. Doon hanggang ngayon. Doon. Itutour ko kayo. Sige, itutour.
Pero pinagbibili oh.
Pinagbibili to kay Linlin.
Oo.
Magkano?
Ewan ko kung magkano.
Matagal na rin to eh.
Oo, pero maganda pa ang makina niya.
Ay, ito na lang ipabili ko doon sa kaibigan ko. Magkano?
Pwede rin. Ewan ko kung magkano.
Oh, pwede rin. Hatid doon ni Linlin.
Mhm.
Oo. Ipaanda rin natin mamaya.
Di unahin muna natin para magkapera tayo.
Ah, sige. <laughs> Oo nga pala. Ayan, oh, may tanglad siya dito. Ayan, may dalawang storage. Ito, pinagbibili daw tong sasakyan na to. Tapos, hanggang doon yan. May mga ano to dito eh, there. Ala, Miming! Oh, may miming dito. Miming nila yan, oh. Ayan. Huy, ang ganda dito. Ang lamig. Miming! Miming! Psst, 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 psst. May miming, oh. May miming, oh. Miming! Psst, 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 psst. Ayan, hanggang dito yan. Hanggang doon. Ang laki kasi dito. Oh. Ilang bahay pang mailagay dito. Ayan. Doon yan, hanggang doon. Ah, yan ang bahay nila. May bagong storage sila. Ayan, doon. Hanggang doon yan. Tara, dito tayo. Ang lamig dito. Umagang umaga. May pinuntahan kami pero oh, hindi open. Sarado. Kaya, ito. Ito yung puno na tong ano, ito yung mga hanging plant. Ito, mga buhay to. Yan, buhay yan, buhay.
Buhay to. Nakita ko to sa silang, oh. Ayan, nakita ko sa silang. Mahal ang pagbenta nito. Sabi ko, nako, sa abroad wala yan. Na ano lang yan. Ah, pinang ano lang to. Ganyan lang, nakasabit lang to dito sa mga puno. Yung ibang puno namamatay na kaya nito sa ganto nila, oh. Sa mga hanging plant. Ah, matay na sila. Yung iba. Ayan. Dito muna. Ito yung bahay nila. Tatlong kwarto ito. Andoon na yung kasama ko. Sila ate. Oh, may bagong ano na naman dito. Bahay-bahay maliit ah. Sa ano siguro to? Sa hot water. Tingnan daw natin. Oh, sa hot water. Sa hot water nga. Oh, may pusa doon. Miming! Oh, hanggang doon yan. Diyan, diyan. Hanggang dito. Yan, hanggang doon sa malinis. Miming! Psst, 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 psst. Uy, may puti pang sasakyan dito. Ah, kay Linlin. Ito yung asawa niya. Ayun. Okay. Ah, bye-bye na muna. At ako'y papasok muna sa loob. Bye-bye. Ayan si ate. Asan na ba yun si ate?
I'm here.
Ayun, ayun. <laughs> Napapunta hindi oras nandito kami. Okay, bye-bye.